May kaso daw kasing kahaharapin etong si Sara Duterte. Ayon po yan sa DOJ Secretary. Ito yan, DOJ Studies Legal Action versus Sara Duterte. Yan. Dahil nga doon sa kanyang mga komento, sabi niya, doon sa kanyang banta to dig up the body of former President Ferdinand Marcos Sr. at ipatapon daw sa West Philippine Sea. Meron daw doong nilabag etong si Sara Duterte sa ating saligang batas. Kaya nararapat lamang daw na sampahan ng kaso. Yan. Siyempre, hindi naman pahuhuli etong isang ito. Ano ho, magre-react yan. Magre-react etong si Sara Duterte dahil nasa punto na siya ngayon na lahat kuno ng magsasalita laban sa kanya, lahat kuno ng magsasabi ng katotohanan ay babarahin na niya. <laughs> O sige, sino kaya ang mas lalong mapapasama sa puntong yan? Alright? Dahil ngayon, eto, sabi niya, ipagdasal daw natin ang ating bansa. Dahil nga, meron daw tayong Secretary of Justice Boying Remulla na hindi alam ang batas. Yung ating DOJ Secretary daw ay hindi alam ang batas. Kaya ipagdasal daw natin ang ating bansa. Para lang doon, talagang dumating ka na sa punto na idinamay mo ang Diyos, na ipagdasal ang ating bansa. Siguro ang mas magandang punto rito, ipagdasal natin ang ating bansa na ang mga katulad niyo po, Miss Sara Duterte, ay hindi na manganak pa. I mean, hindi na dumami pa. Sana ay last na kayo doon sa mga politiko na malala, malala sa sitwasyon, na allergic sa transparency at hinding-hindi pwedeng tanungin tungkol sa pondo ng bayan, tungkol sa mga nilulustay na pondo ng ating gobyerno. Sana po ay last na yan. At yan po, or sana po ay last na kayo. At sigurado tayo, yan po ang ipinagdarasal ng maraming kababayan natin. Hindi yung tungkol sa kawalan kuno ng alam sa batas ng ating DOJ Secretary. Yung mga ganyan kasi, ano yan eh, birada mo, personal na banat mo sa isang tao, pero gusto mong ipasa Diyos yung mga ganyang bagay. Malala yan. Okay? Ang dapat nating ipagpasa Diyos ay yung ating kaayusan. Yung kaayusan po ng ating bansa, ipagdasal po natin yan. Dahil sa dami po ng patuloy na nanggugulo, yan po ay galing siyempre sa mga Duterte, sa kampo ng mga Duterte na pinamumunuan niyo nga, Sara Duterte. Sa dami po ng mga panggugulo na ginagawa niyo, ay talagang mahirapan tayong umusad. Yan po ang totoo. Mahirapang umusad ang bansa natin. Pero darating tayo sa punto na wala na naman kayo talaga. Bagsak na kayo. Yung bangka nyo ay palubog na. At yung lahat ng paghahari-harian nyo ay wakas na, ay may wakas din, ibig sabihin, malapit na yon. Kaya yung pagdarasal natin tungkol sa kaayusan ng ating bansa, eto na, unti-unti na pong natutupad. Good luck.